Ah. Oh, laba manen. Labada day manen. Mm, labada day. Sabado day, labada day. Hindi kahit labada day tayo. Mm. Labada day ngayon. Kahit labada tayo. Day manin. Mm, nagado ti laba pay. Mm, may kayo taglalaba tayo. Mm. Hindi na kahit maglalaba tayo ng uniform ng mga, ating mga estudyante. Mm. Diba? Labada day tayo ng uniform. Mm-hmm. Okay na to. Di naman marumi ito eh, pawis lang. <laughs> Di ba guys, pawis lang to. Di naman masyado marumi. Di naman galing sa bundok. Yan. Di kagaya sa amin nun, araw-araw ako sa bundok. Tatrabaho, di ba? Bilang farmers. Mm-hmm. Dali lang yan. Konting kusot-kusot lang, di ba guys? Mm. Konting kusot-kusot lang. Labadami, labango. <laughs> Hindi na kayo guys. Tawanan natin ang mga trabaho para mas mabilis. Kasi kung seryoso tayo sa trabaho, wala. Matagal. Tawanan lang natin. Matatapos din lahat. <laughs> Di ba guys? Matatapos din yan lahat. Kaya ito, halika kayo. Mm. Ay, buhay.
Yan. Hehe. Hirap na maging ano no. Hirap ang magiging labandera sa loob ng bahay. Ay, buhay. Kaya mahirap ang mag-asawa. <laughs> Mahirap palang ano. Mahirap ang ano, trabaho ng isang nanay sa loob ng bahay. Kasi ito nararamdaman ko. Tinata tinatrabaho ko yung ginagawa ng nanay. Diba?
Malatot na to ah.
Ha?
Awan sili na.
Awan.
Dati agluto na, sili na.
Ayan, mamaya na ulit guys. Bye-bye!